Alright. Kudos tayo guys, kudos. Ayan. Pahinga muna kami dito guys sa Kudos. Ayan. Ya. Buka na. Buka na. Yan po yung aking manager, oh. May laman pa daw yung kanyang A T M. O kaya A T M ko yung ginamit na naman. Ha? Seven up yung isa?
So, seven up.
Hmm. Ayan guys yung aming ano, oh. Bibit-bitin pa uwi.
Ito ay Pepsi.
<laughs> May sampung kilong bigas po yan. Bigat eh. Ang layo ng aming uuwian eh. Yan guys, gasolina namin oh.
You are here again?
Magpalakas muna tayo guys bago maglakad ng napakalayo. Mm. Umuusok. Ano ta? Umuusok.
Mainit eh.
Mm.
Carbohydrate again.
Mm. Yan guys, kalas. Kudos is kalas. Mm. Umorder ulit si ano, si boss manager. Ano kayang inorder niya?
Ang laki oh. Yung sa kanya, ang liit.
Masarap yan. Mm.
Ang bait kasi <laughs> ng ano, kaya lang papatayin niya ako. <laughs>
Ice cream muna guys. Oy. Oy, ito. three real isa?
Three real, ang laki.
Ah.
Medyo magaganda pa po yung mga dahon po ng kamote po dito oh. Banda po dito sa kabila. Pero dito po sa kabila, dry na po oh. Kaya ito ang ating papalitan po. Ayan. Bubunutin ko po yan. Kasi pangit na pong tignan. Ayan po oh, parang may laman ah.
Ayan guys, pag may laman po ito na ano, mahuhukay po natin. Bibigyan ko po yung mga nanunood po ng aking mga video. Ayan, try natin hukayin po mamaya. Ayan guys, huhukayin na lang mamayang hapon. Mm, ayan, break time muna tayo. Wow, yummy. Yummy po yung aming pananghalian. No? Sa akin yung maliit.
Hmm.
Ayan guys. Mm-hmm. Andito na naman si Boys Bandy po. Ah, sa likod po. Ihaw-ihaw po tayo ng manok. Mm. Yan po, pakpak ng manok. Tsaka mais po. Yan.
Ayan guys, araw po ng linggo. Hmm. Mag-aalas singko na po ng hapon. Pas muna tayo ng isda. Ayan guys. Hihi. Chicken naman tayo ngayon, chicken. Ayan.
Yan yaw. Okay, sige. Sabi niyo lang, one seven three.
Ayan.
Oh, sige, sige, sige. Okay po.
Samantala naman po ay kalmado na po yung dagat. Ayan po. Oh. Yun po, sabi ko nga kahapon sa aking video, dalawang araw lang po yan. Isang araw na mag-aalon. Tapos ano yan oh, tahimik na oh. Tingnan nyo guys oh, pansinin nyo, parang wala pong dagat, ayan oh. Parang karugtong ng ano, ng, oh, akin na yung ilong mo at i-shoot ko. <laughs> Yan po si Timang na ano, pasaway. Ayan oh.
Oy, it's so high.
Kala nyo walang tubig, yan po oh. Dagat po yan oh.
Ano kaya?
Kakaiba nga ano oh, parang hindi dugtong ng ano oh. Ayan, dugtong ng langit yung dagat oh. No. Pagdating dyan oh, parang wala na oh.
Ano kaya ang ano, lasa niyan? Di kaya ano yan?
Oh, yun oh. Ganda ng kalangitan oh. Wala pang alas singko guys, pero madilim na, ayan oh. Oh. Dito kami sa likod oh. Dadalawa lang kami guys. Ngayon lang namin i-celebrate yung aming uh, thirty-one anniversary. <laughs> Ngayon lang nagkaroon po ng oras. Oy, andyan na si Abulolo oh. Saan na kaya si Pe? Abulolo, oy, oy. Saan ka galing? Ha? Saan ka galing? Andun po yung nanay niya, oh, si Monina. Mm, nag-aantay na naman. Yan po si, ano, Mother Earth, na?
Hindi, mabilis yan. Mabilis yan si Abulolo.
Monina, ano? Kumusta? Nasaan si Pe? Na? Yan po yung mother nila. Oh. Buntis na naman. Ayan, matindi po yan. Matinding mga anak.
What is that, brother?
Corn chicken.
Wow.
Corn chicken, hindi siya corn beef.
<laughs> Corn chicken.
Ayan. Tukan mo yung corn, no?
Wow, yung corn.
Hindi corn beef yan, corn chicken.
Corn chicken with the bossbann-d.
Italong pa yan.
With talong later.
Hmm.
Wala si Pete. Alas ka?
Tama lang yan, hindi yan sunog.
Sunog oh!
Hmm? Crunchy nga yan. Balat lang yan kasi nag-apoy kanina.